For today's vlog ay pasyalan natin ang bahay na bato dito sa Mount Banoy. Talaga namang mamamangha ka sa bahay na ito na nandito sa ibabaw ng bundok na nasa tabi ng creek ang kanyang lokasyon. Talaga namang pinag-isipan at di birong halaga ang ginastos dito para ito matayo. Di mo iisipin sa ganitong lugar ay magkakaroon ng ganitong atraksyon. Kaya tara na mga kapanalig, panoorin niyo ang video na ito. Ang bahay na bato dito sa Batangas.
What's up mga kapanalig? Ayan, dito ako ngayon sa isang lugar na hindi ko pa napuntahan. Ito yung tinatawag nilang bahay na bato. Ayan. Ayan guys. Ah. So, ngayong araw, ay pupunta tayo. Tara, samahan niyo ako sa paglalakbay natin dito sa bahay na bato. So, may parking doon sa taas. Pwede natin lakarin. Konti lang daw naman lakadan to. So, samahan niyo ako dito sa ating paglalakbay dito sa bahay na bato. Dito to, sa papuntang Mount Banoy din. Pero may konting lakad. Tara mga kapanalig. So guys, yan. Malapit na tayo doon sa bahay na bato. Sama natin ang tiyo, saka si Papa yung nasa unahan. Ayan o, nandun sila. So dumaan tayo sa mga madre cacao. Ayan. So dito ay kita na yung bahay na bato. Ayan, pakita tayo. So ayan guys, dito na ako ngayon sa bahay na bato. At kasama natin si Pareng Jimmy. Ayan o, Pareng Jimmy. Siya yung caretaker, tama?
Apa.
Yung caretaker dito. So kung pupunta kayo dito, siya yung maabutan nyo. <laughs> Siya yung lagi nandito. Siya nag-iintindi. So pasyalan na namin yung itaas. Tingnan namin, palipad tayo ng drone. Sige pare, akyat kami dito ha. Sige, sige. Oh, ito, ang ganda ng bahay. Oh.
So yun yung Mount Banoy. Kita natin dito. Doon tayo galing. And look at the place. Wow. Ang ganda talaga. Ayan, ang ganda ng view dito guys. Oh. Oh. Oh, ito siya. So yun guys, nandito tayo ngayon sa ibabaw ng bahay na bato. Ayan, napakaganda ng mga tanawin dito. Lakas lang ng hangin. Pinababa na natin yung drone natin kasi masyadong sobrang lakas. Hindi natin makontrol ng ayos. Sobrang lakas dito guys. Oh. Ayan. So, kung makikita ninyo, eh, ito yung lugar. Napakaganda. Ayan. So, bababa ko. Dito tayo. Tignan natin yung mga ibang video dito. So, literal na creek yung pinaglagyan, ano? Tabi ng dagat. O, tabi ng mga bulubundukin. Nasa ibabaw to. At makikita mo yung bahay. So, hindi biro yung ginawa dito. Napakalaking gastos din ang <laughs> ginawa dito. Paano nabuo at na konsepto itong lugar na to. Napakaganda nyo dito. Ayun, oh, may mga kwarto. Di na natin mapasok kasi may mga guests. Oh, nakakahiya naman puntahan ngayon kasi araw na to. Pagpunta natin ay may mga guests yung may-ari. Naroon sila sa taas. So, hindi ko alam kung makakatagal ako dito sa ganitong lugar kung dito ako titira, no? Kasi medyo <laughs> nakakatakot kasi kung lumindol, magkaroon ng ano mo yun, malakas na hangin. Mukhang nakakatakot eh. Pero hindi, batuhan naman yung nilagay. So, matibay ito. So, napakaswerte natin, ano? Inabot natin yung may-ari nitong bahay na bato. So, si Sir. Thank you, Sir. At ano yeah, good morning sa lahat.
Hello po. Good morning po sa lahat. <laughs>
So, ayun, napapunta lang ko kami dito sa hindi sinasadyang pagkakataon. Kasi umakyat kami, sir, doon sa taas.
Galing kayo ng Banoy?
Banoy po.
Mm.
So, sabi ko, tingnan natin yung <laughs> nilalagay ng bahay na bato.
Ah, ano yun?
Ah, ibig sabihin na yung mga 1993 pa yung lupa ninyo dito.
80, 83 yung lupa namin doon sa baba.
Kaya,
Mga ganon.
aha.
Tapos, ayun, sa mga nanay ko kasi yun, sa mga parents ko.
Sa mga parents niyo yung lupa na kinuha doon.
Ah, tapos, ayun.
Eh, paano kayo nagka-idea na gawin ganito to?
Hindi, ay, actually, wala naman sa plano namin maghanap ng property talaga eh. Oo. Kasi nga, dahil sabi ko nga, may bahay kami doon sa baba, inalok sa amin nung friend ko, na taga rito rin, itong property. Eh, sinubukan lang na puntahan.
So na-acquire. Oh, ilang square meter to, sir?
800.
Ay, 800. Kasama yung parking sa baba.
Hindi, iba na may-ari nun.
Ah, iba na.
Oo, pero Nag-usap na kami. Kay ano yan, kay Pangulo dito sa Talumpok, kay Pangulong Mili.
Ah, si Pangulo. Oo, Talumpok.
Kay Pangulong Mili yun.
Oo.
Yun.
So guys, nakita natin si Sir Nick, no? Na-interview natin ng konti. Hindi ko na lang pinangako yung mga ibang pinag-usapan namin. <laughs> At kung may pagkakataon, ay puntahan nyo to. Wala namang bayad, donation lang. And respect naman po din kung sakali pupunta yung mga basura, ano, tsaka yung mga kalat natin, ay maging responsible naman tayo kasi hindi naman biro talaga magbintay ng ganito. Napakaganda ng lugar na napapasyalan mo, nakaka-relax, nakakawala ng problema pagka stress ka na sa Manila o doon sa mga trabaho na ginagawa, eh ito yung nagagawa natin. So sir, baka mayroon kayong pangwakas na sa ating mga taga-pakinig o taga-panood.
Gusto ko lang i-shoutout lang siguro kasi lagi nagre-request tong mga grupo namin. Actually, nandito kami ngayon para magbanding kaming mga yung grupo namin sa QA, sa department ng CQA. Shoutout sa inyong lahat. Good luck po sa atin.
Ayun. So yun, oh, nakapanayam natin si sir, ano, shoutout doon yung mga department ng QA sa Sky Cable yata yun. So sa inyo po lahat siguro dito ko tatapusin yung ating vlog ngayong araw na to. And sana po kung may time, akyat kayo ng Banoy, daan kayo dito. Thank you and bye-bye. Oh, shoutout kanino?
Nakikita ka sa TV. Meron kayo sa Kapanalig Motor Rider.
<laughs> So, bago tayo lumabas ay nakita natin yung mga tropa natin. Ah, dyan oh.
Pangalan sa Kapanalig Motor Rider.
Ayan oh. Ayan.
Mamaya, naka-TV na yan pag uwi namin eh.
So taga rito kayo, idol. Ah, dito lang sa taas. So shoutout sa mga taga rito sa Mount Banoy. Ah. <laughs> Sige, sige lang.